Kahit palagi tayong bumabangon, kahit nadismaya sa mga nangyari kahapon, hanap mo ay lasang para sa'yo. Ang timpla na walang kapantay, ang timplang makakasama mo lang sa Nescafe. Kasi sa bawat ngiti at tagumpay, may mga laban na hindi natin nakikita. Musta kayo, guys? Okay naman. Ikaw, ano timpla mo today?
Nescafe from Nestle.